Tingnan mo yung bahay namin, Boss Jin. Andun, ayun, ayun ah. Ayaw na dun oh.
May kalapati pa.
Nakagap yung kay Kuya Arman ng pat, kalapatay, pat, patay yung kalapate.
Ay pupunta natin sa ano, peryahan. Kung meron pa nga peryahan. May mga peryahan pa dyan, boy.
Oo, kapag, mm, ayun, wala yung mga, ayun sila, oh, nagtatambay mga
Ang dami pa. Ayan mga busing, titingnan natin yung peryahan doon sa dulo. Dito natin sa may gilid. Ayan, may mga peryahan pa. Ang dami pang peryahan.
dragon. Nakumpleto pa.
Ayan mga bossing, kompleto pa yung mga rides.
Ang maganda nga yun.
Ayan. May biking pa. Ayan.
Anong, pabalik na si Boss Jin. Yung barangay nila dun oh. May Ferris wheel pa. Ayun o, mga Ferris wheel at Jollibee. Pabalik na siya. Ayun ba so? Ayun, di.
Andiyan na.
Ayun po, nasa dulong dulo pa. Ayan nga, ayun o. Playground ka ko. Pero playground ka magpalpad ko di, din nakarating yung tren mo sa may playground. Tignan natin kung may mga tao sa playground. Liters and liters ah. Parang susi. Hindi makita.
Hindi mo makita.
Nakita ko.
Ayan o, sa may ano, Big C.
Oh, nagpapa